Yo, what's up guys? Gandang gabi sa inyong lahat, no? So dito guys, sobrang creepy. Kikita nyo sa likod ko. Medyo mga kahuyan. Dito ako ngayon sa baba. So ayan, sana ma-like, ma-share itong video. And ayan, shout out sa inyong lahat. So tara guys, samahan nyo ako ngayong gabi. Yun na nga guys, dito na tayo. Ito yung area, no? Ayan. So medyo creepy dito. Daming mga kawayan. Ayan yung bahay. Yung malaking bahay dun, hindi na tayo makapasok kasi kumbaga hinarangan na. So nagpaalam naman ako sa may ano, nagbabantay sa baba dun. Paalam ako sa kanila. So ito na lang ay iano natin. Kasi dito ako natulog dati. Yan, makikita nyo naman, oh, may nagmi-maintain na ng ano, paglilinis. Creepy dito guys. Liwanag pa ng buwan guys, oh. Wow. Kasi daw guys, nilak na nila yung bahay. Kasi sobra na daw lala yung pagparamdam daw dyan. Kaya yung iba din na dumadayo kasi dito yung iba na nagpupupunta din. Kasi dati sikat to dati dito. Ngayon parang nawala na ng ano, negosyo kasi to dati ng bahay na to guys. Parang parke din. Parang park to dati kasi daragsaan to ng mga tourist. Minsan kasi guys na yung namataan dito na nagdi-date kaya nagalit yung ano. Ayan o. Nakalock na yan guys.
Yan, ang tahimik dito guys. Ito yung balon. Ito yung balon nila. Ito, papasok tayo dito guys. Hindi na natin mapuntahan yung malaking bahay. Dito na lang tayo. Kasi ang dami kasi nangyari dito guys. Parang ninanakaw na yung ibang mga gamit dito. Wow. Grabe dito guys. Sobrang creepy. Ayan, butas-butas na yung nipa. Nipa kasi tawag dito. Grabe dito guys. Wow. Wow. Hello? May tao ba dyan? May elemento ba dyan? Wow. Hello? Dito ba kayo mga engkanto? Grabe, ang tahimik. Hello po? Baka hangin lang. Biglang bumukas. Biglang bumukas to. Pero hindi naman ano guys. Ano naman siya?
Wow. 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 Baka hangin lang din to. Bumukas. Hello? Bumukas. Grabe guys. May nagpupunta na dito guys pag umaga, pero paggabi wala na. Ito yung CR nila guys. Dito tayo mag-standby. Tingnan natin kung magpaparamdam sila dito guys. Hello, kung nandito kayo, magparamdam kayo sa akin. Sige, magparamdam kayo kung nandito kayo. Ito yung parang ano nila. Okay ba? Buti na lang hindi ninakaw. Kasi yung iba dito ninakaw. Balik tayo sa loob guys. Meron kasing nagpupunta na dito guys. Nagtatanim. Wow. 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 Baka hangin lang din. Malakas kasing hangin dito. Hello po. Wow.
Pakahangin lang. Grabe dito guys. Iba yung feeling na hangin eh. Matayo yung balahibo ko guys. Hello? Ayun, wala na yung lamisa. Wala nang lamisa guys. Oh. Ninakaw. Sabi ng nagbabantay dito. Sarado natin. Ayan, sira na din yung kisame. Dati mayroon pa tong kisame dito. Sino yan? Hello? Iba yung hangin dito guys. Parang may halo na something na matayo yung balahibo mo. Iba dito. Iba yung pakiramdam. Sige nga, magparamdam kayo kung nandito kayo. Lalagay muna natin yung cam natin dito guys ha. Wala na yung ano dito. Yung katre. Hello? Alam ko nandito kayo. Grabe guys, ang tahimik. Narinig niyo guys. Guys, narinig niyo. Oh. Parang may nag-ano.
Sa kabilang kwarto, parang may naririnig ako. Kumakaluskos. Hello? May kasama ba ako dito? Hello? Labasin natin guys, ano kaya yun? Iba yung tunog guys. Iba yung tunog. Oh, may lumipad. Ayan. Nung lumabas na ako guys, wala na. Wala na. Sige nga, mapakita kayo sa akin. Nandito kayo. Abay, lakas, di ba? Iba yung tunog ng palaka guys, hindi ganun. Ayun, palaka yun yung kanina. Pero yun dito ngayon, iba talaga yun. Sabi guys, ang lakas na na. Ano kaya yun guys? Ingat tayo, baka may ahas dito. Yep. Sabi ang creepy dito. Ah. Umiidlip na yung ano ko. Wow. Sabi dito guys, nagpaparamdam sila.
Yun guys, baba na lang tayo. Medyo lobat na yung flashlight ko. Ayun, makikita nyo sa likod ko. Yan yung bahay. So, comment down below guys kung ano yung narinig natin. Yun ba ay palaka o yung tipo aswang kaya yun? Ano kaya yun? Ito maririnig natin ngayon. Ito, palaka to. Yung kaganina, kakaiba yung boses. At yung bumukas yung pinto, yun ba'y hangin lamang o ano kaya yun guys? So yun na lang guys, sana ma-like, ma-share itong video. So comment down below kung matutulog tayo dyan, kung ano ba talaga yung mga pagparamdam. So yun na lang guys. Salamat sa inyong lahat. Pray before matulog. God bless yung lahat.
Behind closed doors, I'm a fool for your love.